Madlang people, ito po yung baba ng Golden Gate Bridge po. Akyat po ako dyan uh, sa medyo bumabundok po na lugar para po pupunta po ako sa malapitan na view ng Golden Gate Bridge po. Kasi po, pag umakyat po kayo dyan, makikita mo, mo po talaga yung view ng Golden Gate Bridge. Tapos po yung maga, yan, yung, yan, yan, view po yan. Dyan mo makikita po yun. Ang ganda, ti po ba? Kaya po, ayan, tingnan po ninyo. Yan, ang likod na po yan. Likod po yan. Bago ka po makarating doon sa malapit sa may ano, Golden Gate Bridge po. Uh, yan po makikita mo sa likod. Tapos yung sa harapan naman po yun, yung dagat naman po. Tapos yung, yung daan po ng Golden, yung baba pala ng Golden Gate Bridge po. Yun po ang makikita po ninyo. Ang daming nagha-hike po dyan para pumunta po ng malapitan at makita yung Golden Gate Bridge po para magpa-picture ka po ng malapitan. Kaya hayan po, samahan po ninyo ako. Maganda po dyan sa malapitan kasi parang abot mo na po yung <laughs> tuktok ng Golden Gate Bridge po. Kaya hayan po, maraming nag-hike po dyan. Kaya hayan, samahan po ninyo ako dyan.